Isang gabing umuulan, sa harap ng isang simbahan sa Bulacan, isang sanggol ang iniwan. Balot lang siya sa isang manipis na kumot at sa tabi niya, isang basang sulat na nagsasabing, "Patawad, hindi ko siya kayang buhayin." Ang sanggol na iyon ay si Eljay. Ang unang tahanan ni Eljay ay isang bahay ampunan na pinapatakbo ng mga madre. Ang una niyang kama ay hindi malambot na kutsyon, kundi isang malamig na crib na gawa sa bakal. Ang unang amoy na kanyang nakasanayan ay hindi ang pabango ng kanyang ina, kundi ang amoy ng gamot at disinfectant na bumabalot sa bawat sulok ng silid. Sa paglaki ni Eljay, natutunan niyang huwag umasa. Ang mga laruan niya ay galing sa imahinasyon, mga basyo ng bote na ginagawang sasakyan, mga pinagtahi-tahing goma mula sa sirang gulong na nagsisilbing tsinelas. Ang pagkain ay laging sapat lang, isang kutsarang ulam, isang tasa ng kanin, at kung minsan, lugaw na walang lasa, walang asin. Sa mundong puno ng kakulangan, may isang bagay na hindi kailanman naubos sa kanya, ang pangarap. Pangarap niyang maging isang guro, hindi para sa kasikatan o kayamanan. Gusto niyang magturo sa mga batang katulad niya, mga batang walang pamilya pero may malaking pag-asa sa kanilang mga mata. Sa elementarya, ang buhay niya ay isang koleksyon ng mga second-hand na gamit. Lumang bag na may tastas sa gilid, notebook na may punit-punit na pahina, lapis na halos hindi na mahawakan sa sobrang ikli. Tuwing recess, habang ang mga kaklase niya ay masayang kumakain ng hotdog sandwich, si Eljay ay tahimik sa isang sulok, kinakain ang isang pirasong tinapay na may kaunting mantika, ang tanging baon na kaya niyang dalhin. May mga araw na umiiyak siya ng palihim. Tuwing may group project na kailangan ng kartolina at art materials, alam niyang wala siyang maiaambag. Pero sa halip na magreklamo, ginawa niyang inspirasyon ang bawat pagsubok. Mas lalo siyang nagsikap. Tuwing may libreng oras, nilulubog niya ang sarili sa pagbabasa ng mga lumang libro sa library ng ampunan. Tuwing gabi, habang mahimbing na ang tulog ng lahat, Nagsusulat siya ng mga kwento at pangarap sa likod ng mga scratch paper na napupulot niya. Pagdating ng high school, mas naging mabigat ang mga pagsubok. Wala siyang pamasahe papunta sa paaralan. Kaya araw-araw, nilalakad niya ang dalawang kilometrong layo, ulan man o tirik ang araw. May isang araw na bumigay ang kanyang luma at pudpod na sapatos. Napunit ito sa gitna ng daan. Wala siyang pagpipilian kundi maglakad ng nakamedyas lang, habang tinitiis ang init ng semento at ang mga mapanuksong tingin ng mga tao. Pinagtawanan siya, tinukso. Binansagang ampunan boy. Pero ni minsan, hindi siya sumuko. Ang bawat pangungutya ay naging gasolina para sa kanyang determinasyon. Sa bawat exam, siya ang laging nangunguna. Hindi dahil likas siyang matalino, kundi dahil mas pursigido siya sa lahat. Isang araw habang nagvo-volunteer siyang maglinis ng kanilang silid-aralan, may dumating na bisita mula sa isang foundation. Napansin nito ang kakaibang sipag at dedikasyon ni Eljay. Kinausap siya, tinanong ang kanyang mga pangarap, at doon, sa gitna ng alikabok at mga lumang upuan, inalok siya ng isang full scholarship para sa kolehiyo. Hindi makapaniwala si Eljay. Tumulo ang kanyang mga luha, hindi dahil sa lungkot kundi dahil sa wakas, may isang pinto ng pagkakataon na bumukas para sa kanya. Ang buhay sa kolehiyo ay hindi rin naging madali. Upang masuportahan ang sarili, naging working student siya. Naglalaba siya ng damit ng iba, naglilinis ng mga banyo, nag-aayos ng mga gamit sa opisina. Lahat ng ito kapalit ng maliit na allowance. May mga araw na hindi siya kumakain ng maayos para lang makatipid. Isang beses, sa sobrang gutom, bigla na lang siyang nahimatay sa gitna ng klase. Nang dalhin siya sa clinic at tanungin kung bakit hindi siya kumain, simple lang ang sagot niya habang nakayuko. Sayang po kasi ang pamasahe kung bibili pa ako ng pagkain. May mga gabi ring hindi siya nakakatulog. Pagkatapos ng kanyang trabaho, gagawin niya ang kanyang mga assignment habang nagbabantay ng photocopier machine hanggang madaling araw. Pero sa bawat pagod, sa bawat puyat, sa bawat kumakalam na sikmura, iisang imahe lang ang nasa isip niya, ang mga batang naiwan sa ampunan, ang mga batang umaasa sa kanya. Iniisip niya ang araw na siya na mismo ang magtuturo sa kanila. Pagkatapos ng apat na taong puno ng sakripisyo, dumating ang araw ng kanyang pagtatapos. Nagtapos si Eljay bilang cum laude. Sa araw ng graduation, suot niya ang isang borrowed na toga na may maliit na punit sa gilid. Pero ang ngiti sa kanyang mga labi ay buo.
Isang ngiti na sumisimbolo sa lahat ng kanyang pinagdaanan. Hindi siya nag-post ng kanyang mga achievements sa social media. Hindi siya nag-organisa ng malaking party. Sa halip, pagkatapos ng seremonya, umuwi siya diretso sa ampunan. Dala niya ang isang cake na binili niya mula sa kanyang maliit na ipon at doon, nagdiwang siya kasama ang mga batang itinuring niyang pamilya. Sa gitna ng kanilang munting salo-salo, may isang batang lumapit sa kanya at nagtanong, "Kuya Eljay, magiging guro ka na po ba?" Ngumiti si Eljay, niyakap ang bata at sumagot, "Oo, para sa inyo." Ngayon, si Teacher Eljay ay isang guro sa isang public school na malapit lang sa ampunan kung saan siya lumaki. Araw-araw tinuturuan niya ang mga batang tulad niya noon, mga batang salat sa material na bagay, pero mayaman sa pangarap. Hindi siya nagyabang, hindi siya nagbago. Kapag may nagtatanong sa kanya kung bakit siya nanatili sa isang simpleng buhay gayong kaya niya namang umangat, simple lang ang sagot niya. Dito ako nagsimula, dito rin ako maglilingkod. Ang kwento ni Eljay ay isang paalala na ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa dami ng pera o sa taas ng posisyon. Minsan, ang pinakadakilang tagumpay ay ang kakayahang lumingon at bumalik sa pinanggalingan ng may kababaang loob at pusong handang maglingkod. Ang batang lumaki sa hirap, pero piniling magsikap, hindi para sa sarili kundi para sa iba, ay isang tunay na bayani, hindi ng bayan, kundi ng puso ng bawat batang kanyang binibigyan ng pag-asa. Salamat sa panunood. Kung na-inspire ka sa kwento ni Eljay, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa marami pang kwentong magbibigay inspirasyon sa ating lahat. Hanggang sa muli.